What's up, what's up, what's up? Magandang hapon. May yung mga lahat ng mga basher ni Diwata. Dapat tulungan din si Diwatang makaangat sa buhay kasi alam niyo yung pinagdaanan ni Diwata. Nakatira sila alam ng tulay, na construction. Alam niyo yon kahit hindi ko sasabihin. Kaya kayong mga basher, dapat tulungan natin ang kapwa natin Pilipino. Ninadaw niyo eh, nilalagag niyo eh. Saka ikaw naman din, Diwata, mag-iingat ka rin sa sinasabi mo, sa mga pananalita mo. Kaya nandito tayo sa social media. Pumasok tayo sa social media, kailangan yung bukang bibig natin, ingatan natin. Mag-isip ka muna bago ka magsalita. Alam kong napapagod ka, pagod ka talaga kasi maraming nagpa-picture sa'yo, maraming nagpapa-shout sa'yo, tapos ini-snub mo sila. Huwag naman din ganon. Ako, wala kong, ang sasabihin ko lang sa'yo, mag-ingat ka sa pananalita mo. Yun lang. Tapos, kung gusto mong tumulong sa kapwa mo Pilipino nga naghirap, tulungan mo din kasi yung tagumpay mo ngayon, nanggagaling diyan sa amin, nanggagaling yan sa mga viewers mo, mga followers mo, mga subscriber mo, yung lahat ng humahanga sa iyo, doon din nanggagaling yung kasikatan mo ngayon. Kaya yung ibang mga basher naman, kaya nagsasabi siyang ganon sa iyo, kasi may mali ka ring nagagawa eh. May mali ka ring nasasabi. Alam mo, social media. Nasa social media tayo. Kaya medyo naman ingat-ingat naman. Ingat naman tayo sa pananalita. Sa social media, magkakamali tayo. Para tayong artista dito eh. Ganun yun. Yung sa lahat ng mga nagbabas kay Diwata, sana tigil-tigilan niyo si Diwata. Ako, alam mo, malapit lang ako. Pero di ko pumunta kay Diwata kahit kailan. Malapit lang ako dyan. Pero yung ibang mga vlogger dyan, katulad ko, nga maliliit na vlogger, ang balita ko, nandyan na rin nakatira sa Pares Overload kay Diwata. Araw-araw nandyan. Okay lang naman yun kasi yun talaga, walang mga trabaho yung mga vlogger yun eh. Pangarap nila nga aangat din sila sabay kay Diwata. Yan. Ako malapit lang ako. Dito lang ako sa Pascor Drive, harap ng Terminal 1 NAIA. Harap ng, oh, malapit lang. Ay kung magmomotor, wala pa sigurong 30 minutes, nandito ako kay Diwata. Malapit lang ako rito. Pero di ko pumunta kay Diwata kay dagdag lang ako pasaway diyan. Yung mga vlogger naman yung katulad ko maliliit pa, wag mo mga masyadong titingnan nyo si Diwata. Yung iba naman mga yung kumakain, gusto magpa-shout out, titingnan si Diwata kung tawag dito, busy or hindi.
Busy o hindi. Titingnan nyo, kung hindi busy, nga medyo nasa labas siya, gala-gala, sa kanya lapitan naman. Ang hirap kasi sa atin, mga Pilipino, pag isang sikat na tao, katulad kay Diwata, na hindi tayo papansinin, ibabasa agad natin si Diwata. Ibabasa agad natin ang isang tao nga hindi tayo pinapansin. Dapat, hindi ganon. Chichimpo, chichimpo tayo, chichimpo. Chichimpo tayo. Kaya, wala tayong unlad dito sa Pilipinas. Kapwa natin Pilipino, pag medyo nakita natin umaangat na, ilalaglag natin. Ilalaglag. Dapat tutulungan. Para matuwa naman sa atin yung mga ibang bansa nga nanonood sa atin. Wala eh. Kanya-kanya ito yung laglagan eh. Social media itong ginagawa natin. Nasa social media tayo, buong mundo nakapanood sa atin. Yan, sa lahat ng mga basher naman Diwata, huwag kayong masyadong ilalaglag si Diwata. Huwag niyo masyadong ilaglag. Ikaw naman Diwata, ingat-ingat sa pananalita. Yun lang masasabi ko. Real talk to, Diwata. Ako, hindi ko nagbabasa iyo ha. Baka sa iyo nagbasa ko, hindi. Ako, tagahanga rin ako sa iyo. Nga tagahanga rin ako sa iyo nga sa iyong tagumpay, hinahangaan din kita kasi nagsisikap ka para sa pamilya mo. Ano lang, magandang hapon ulit. Bye-bye. Thank you sa nanonood. Salamat.